Boss, may taxi na ano, di ayaw daw umandar mga boss. Yung taxi, yung problema daw, tinest drive nila kahapon, wala daw gasol gas guma, guma, ano, lumalabas doon. Tingnan ko kanina, oh. Parang may sunog.
Kato ba lagi full tank niya?
Hmm? Tingnan ko kanina, walang lumalabas. So ngayon mga boss, ang giko na ni kay nag-ground na ni mga boss. Sunog. Sa paglingkod-lingkod ni sa pasahero. Kung wala nang ano, wala nang kunang bangko, nipis na kayo. Tapos luwag pag dito siya, luwag. Ibalik natin. <clears throat> Nakabalik na. Try natin paandar mga boss. Kung tingnan natin ipaandar mga boss. Ah. Goods. Yan ang problema. Uh, lumuwag yung sakit mga boss. Kasi manipis na yung bangko sa ano sa likuran. Oh, wala na mga boss, balik na. Gusto sa may-ari palitan sana ng fuel pump pero buti hindi na palitan kasi yun lang ang problema.
Ha?
So, test drive na namin mga boss. Test drive muna namin.